Ayan guys, magandang hapon po. So meron tayong delivery ngayon, Uber. So isang restaurant lang yung pagkukuhaan natin ng deliver, pero dalawang customer ang umorder. So dalawang bahay ang pupuntahan natin ngayon. Di bali, ang kikitain natin dyan is 965 yen. So medyo lugi tayong konti, pero pwede na to. Sayang din to. Aabutin tayo ng 28 minutes sa pagdadrive and 6.6 kilometers daw to. Ayan, biyahe na tayo agad. Time check, alas 6 na po ng gabi. So first time nating magbablog ng medyo padilim na. Kaya ingat tayo. Ayan, sana ma-enjoy nyo yung gantong oras ng biyahe natin. Medyo padilim na. Ayan. So kunin muna natin yung ating orders.
Starting route to 81 Asakuracho 3.
So 7 minutes. Mos Burger daw, Mos Burger.
Proceed 240, then take a slight left turn.
Mos Burger yung kukunin natin. At totoo lang, nagdadalawang isip din akong mag-vlog ng gantong oras kasi baka medyo delikado eh. Pero subukan natin, total medyo maliwanag pa naman. Ayan, sana ma-enjoy nyo talaga yung gantong oras ng biyahe. Ayan, takip silim na.
At the next light, turn left.
So di bali ito yung dadaanan natin ay hindi nyo pa napapanood to or hindi nyo pa nakikita kasi first time ko lang itong mabi-video o mabablog dito sa ating JP Meets Japan YouTube channel. Ayan, enjoy natin.
At the light, turn left onto Minamidori Street toward Route 293.
Mukhang maganda yung view ngayon kahit madilim ng konti. Medyo maraming sasakyan din dito minsan kasi isa to sa mga busy road dito sa lugar namin. Ayan, lalo na ngayong oras na to kasi rush hour, uwian ng mga tao, kaya maraming sasakyan ngayon.
In 1.6 kilometers, the destination is on your right, 81 Asakuracho 3.
Marami na po yan, lagay na yan.
Parang maganda rin mag-vlog no pag ganitong oras no kasi medyo padilim na. Tapos hindi naman din nakakasilaw. Tapos yung mga madadaanan mo, mga matitingkad na pailaw ng mga restaurants, ng mga shops. Dagdag sa ganda ng view. Ayan, madadaanan natin yung riles ng train dito sa amin. Ayan, itong nasa taas. Riles yan ng train. Ayan, sumisingit lang talaga ako lalo na kapag ganitong may order sa akin kasi gusto ko ma-deliver ko agad-agad yung mga orders nila. Ayan, dito sa bandang kaliwa naman, temple naman to. Ito yung temple na malapit sa tinitiran namin dati. Ayan, makikita nyo sa bandang kanan, Hotto Motto yan. Di bali, yan to, fast food store. Isa yan sa mga kinukuhaan ko ng order. Maraming umu-order din dyan sa Hotto Motto.
In 500 meters, the destination is on your right, 81 Sakuracho 3.
Ayan, malapit na tayo sa Mos Burger Restaurant. So, doon natin kukunin yung order ng dalawang customer natin ngayon. Yan, sa bandang kaliwa, Yellow Hat naman to. Di bali, car repair shop naman to, pagawaan ng mga sasakyan. Sa kabilihan ng mga parts ng sasakyan. Yan, sa kaliwa naman natin, Yamaya Daiso, 100 yen shop. So, Hakyan shop yan. Meron ganyan sa Pilipinas, di ba? Daiso.
The destination is on your right, 81 Sakuracho 3. Arrived.
Uba desu. Niko do arimasu kara. A F A A ni ato 0 ni C E E.
AFAN で。
AFAN.
はい、お願いします。
Ato 0 2 C
2件。
Ah, Nikado. Hai. Ato 0 2 C E E.
O2CEE。
O 2 C E E. Hai.
はい、番号書いてある。
Ah, hai.
はい。
Arigatou gozaimashita. Ayan. Yung first na pagdi-deliver natin ay 4 minutes lang mula rito. So puntahan muna natin yun. Si Uber naman, papakita naman niya kung sino yung una mo dapat unahin sa pagdi-deliver. Ayun, ito yun. Ayan, puntahan na natin. 5 minutes mula rito. Okay. So dito siya. Okay.
Starting route to 3021 Horigomecho. Head northwest on Minamiodori Street, then turn left at Asakuracho 3 onto 3838 Tordoizumi.
So ang request ni customer ay leave at door. So ili-leave at door lang natin tong kanyang order. Tara.
At the light, turn left. In 800 meters, turn right.
Turn right, then turn right. Turn right. Turn left, then the destination is on your right.
Dot says, leave a door. Please leave it in front of the entrance and let us know when you leave.
The destination is on your right, 3021 Horigomecho.
First time natin mag-deliver dito ah.
Arrived.
Ayan. Ayan, first time natin mag-deliver dito. So, leave up door daw, leave at door. So, I arrived. Tapos akyat tayo sa room 103. Room 103. Tapos, dahil leave at door to, lalagay lang natin sa harap ng pintuan niya. Ito, 103. So, yung number ng kanyang order is 0 E.
So ito, 0 ni CEE. Ayan, okay. Tapos picturean lang natin. Katapat ng pinto, pati yung number nung kanyang room. Ayan. After nyan, submit lang natin yung photo. Lakad na tayo para mabilis. Ayan. Okay, thank you very much. Delivered. Oh, next naman tayo from here. 9 minutes. Ang ating biyahe papunta sa next i-deliver natin. Ayan. 9 minutes. Okay. So dadaan tayo ng ano nito ha. Gojugo. Okay, 9 minutes.
Starting route to 2057 to Mamagashiracho.
Ayan, biyahe na tayo.
Proceed to the route, then turn right.
9 minutes, 9 minutes. Okay, let's go. Nabutan na tayo ng pagdilim.
Turn right, then turn left. Turn left, then turn right onto 38R. At the stop sign, turn right onto 38R. Stay in the middle lane. In 900 meters, turn left.
In 500 meters, turn left. Turn left. In 600 meters, turn left. Turn left. In 350 meters, turn left. Turn left.
In 1 kilometer, take a slight right turn. In 500 meters, take a slight right turn. Take a slight right turn. In 450 meters, the destination is on your right, 2057 to Mamagashiracho.
The destination is on your right, 2057 to Mamagashiracho.
Dot says, leave a door. Please ring the doorbell and leave it at the front door. We apologize for the inconvenience, but thank you in advance.
Ayan, ang note ni customer, please ring the doorbell and leave it all the front door. We apologize for the inconvenience, but thank you in advance. So, leave at door tayo. Tapos, doorbell lang tayo. So, first time ko rin ditong magdi-deliver. Ayan. Ito yung kanilang pinto. So, iwan lang natin dito. Tapos, siyempre, picture natin for the evidence. Tapos yun, submit na. Ganun lang kadali. Check natin kung ma-set na natin yan. Antayin lang natin. Ah, doorbell pala. Nakalimutan natin doorbell. Yan. Uba desu. Hi? Hi? Hi, arigatou gozaimashita. Ayan, delivered. Okay. So, magkano ang kinita natin dyan? So, ang kinita natin dyan ay 965. Dalawa na yung dineliver natin. For 31 minutes natin nagawa. So, yun. 31 minutes, 965. Pero okay na yan, kaysa wala. So, ayan, na-enjoy nyo ba yung ganitong klaseng view na medyo padilim na? Kung na-enjoy nyo yung ganitong view, mag-comment lang kayo dyan sa baba, tapos gawin natin ulit sa susunod. So yun, maraming salamat ulit mga kabiyahe sa pagsama.